Tanga agkaw ni kamo mana, mga idol. For today's video ay punta ako magpulot ng mais dahil nagpapa-reaper na sila doon sa Komang, mga idol. Ani na sila ng mais dahil hinahabol nila kasi may ano na naman eh, masama na naman yung panahon, mga idol, may bagyo na naman, kaya kahit di pa pwede, eh, inaani na para hindi na gaano masira pagka may bagyo, mga idol. Kaya inuunahan na nila yung bagyo. Ngayon nag-aani na sila, nagpapa-reaper na sila ng mais, mga idol. Whew. Pagod yung paakyat dito sa bukid, mga idol. Papuntang Komang. <laughs> Ayun, may ano na. Nagsisimula na sila mag-reaper, mga idol. Dalawang reaper yung gamit nila. Mag-reaper na si Junior. Junior, oh. Nangiri si Jose, mga idol, oh. Pulot na kami ng mais, mga idol, dahil simula na sila mag-reaper. Eh, gapay reaper da to mangi, mga idol, oh. Yan yung nire-reaper nilang mais, mga idol. Ayun na si Junior. Oh. Nire-reaper na nila para hindi na abutan ng ano, masamang panahon, mga idol. Dahil may sunod-sunod na ano na naman ngayon eh, bagyo. Sayang lang pagka madapa eh, tutubo yung mga ano, mga butil ng mais. Sayang lang kung masira. Kaya inaani na nila, mga idol. Ganito lang sa probinsya, mga idol, oh. Palay at saka mais lang ang meron dito. Maisan, oh. Malawak na palayan, malawak din na ano, taniman ng mais. Lawak, oh. Oh, kunin natin yung lawak. Lawak. Ganito lang magilawak, mga idol. Mga nahulog, oh. Ito, mga natumba ito dati sa bagyo.
Sa Gillawag mga idol. Ito tayo. Yung natumba nung ano, bagyo, hindi makuha ng reaper, no. Hindi na makuha ng reaper mga idol dahil dati na siyang ano, nakatumba. Tinumba nung malakas na bagyo dati dito dahil malakas yung hangin. Mga idol, oh, ito na yung ano, lawag ko, oh. Pinulot kong lawag eh, ito, oh. Ayan na naman dito. Ang daming ano, lawag mga idol. Gawa kasi nung ano, nung bagyo. Tinumba niya yung mga mais. Kaya yung reaper, yung mga nakatumba mga idol, hindi na niya nakukuha. Oh, ito oh, sayang lang. Malalaki pa naman mga idol. Oh. Malakas kasi dati yung ano, yung hangin. Kaya yung mga mais nila dito sa amin mga idol, maraming ano, natumba. May nakatayo din yung ano, matibay, kaya lang yung iba naman eh natumba sa ano, sa hangin. Gawa ng bagyo. Saka hinabol na nila mag-ani ngayon. Kasi may paparating na naman na ano, na bagyo. Kaya inaani na nila yung mais nila. Yung iba naman mga idol na ano, nabaha na. Nabaha nung nakarang bagyo. Malakas kasi yung ulan. Eh yung ano, yung Cagayan River, umapaw yung tubig. Kaya yung mga mais naman ng ano, kagaya namin magsasaka, nabaha, sayang mga idol. Nasira yung ibang pananim nila. Ito naman, magillawag ang tawag dito mga idol. Yung mga hindi nakukuha ng reaper, yun naman yung pinupulot namin. Sayang kasi mga idol pagka hindi mo kukunin yun, tutubo lang. Kaya maghanap ako ngayon. Gilawag kami mga idol. Tignan nyo mga idol, oh. Ito oh, hindi nakuha ng reaper. Dati na ano eh, nung pagdawa pa lang niya eh, natumba na siya. Oh.
Yan oh. Dati natumba na idol oh. Sayang. Kawawa magsasaka pagka palaging may bagyo mga idol. Tapos pagka bilihin naman yung mga ani nila eh napakamura. Tapos yung mga pataba na ginagamit na pang-abono sa mga tanim mga idol, ang mahal pa. Tapos ang mahal pa ng binhi, ang mahal pa ng mga ano, medisina. Kawawa na ang mga kagaya namin magsasaka mga idol. Tapos dadaknan pa ng ano, masamang panahon, eh mas lalong kawawa na. Dahil wala nang gaanong maani, mura pa pagka bininta. Kaya sana gaya namin magsasaka ay suportahan ng gobyerno. At sa mga libreng pataba lang o kaya ano yung binhi, para kahit bilhin pa nila ng mura yung mga ano pananim namin, eh, okay lang, at least eh, may sustento pa rin sa gobyerno mga idol. Para naman yung mga iba makabili, eh, mura pa rin yung ano benta nila. Oh, sayang mga idol, daming lawag. Oh. Ganito lang ang buhay mga idol. Oh, lawag na to mga idol, oh, mais. Ganito lang ang buhay, mahirap. Sumikap lang palagi. Oh, tignan nyo to mga idol, oh, dating natumba, oh. Yan oh. Dati nang natumba, hindi makuha ng reaper kasi tumba na siya dati, oh. Tignan nyo, oh. Nagagango na siya, oh. Kawawa talaga magsasaka. Oh. Tapos ang presyo pa ng mais ngayon mga idol, sariwa, ano, 13 daw. Napaka baba. Ang isang kilo 13 pesos lang. Eh, yung dry naman 23. Pero hindi ka naman makakapag-dry ngayon dahil tignan mo ang panahon, oh. Uulan tapos aaraw. Kaya hindi ka makapagbilad ngayon. Ito mga idol, yung kuwang lawag, oh.
Lagayan. Oh, pamatay, oh. Good. Pamatay. Ligatang. Ito yung mga lagayan. Lagayan ng lawag. Daming lawag, mga idol. Oo. Yan sa sako. Meron pa dito. Yeah. Puno pa sa sako. Puno la na patolay, mga idol. Magillawag tayo pag may nagpa-reeper. Oh. Igga pa gatore, mga idol. Madamo ngana. Ya. Oh. Paga, mga idol, oh. Maraddi lang gare, mga idol. Pero makapiya lang. Nola na patolay. Ang buhay ko'y ganito. <laughs> Walang labis, walang kulang. Puro na lang sakto. <laughs> Nola patolay, mga idol. Malapot lamang, pana igga gapay. Ikwa, may panga tumakang. Oy, pasiselo at drive to rotavator, paguguna gapa, mga idol, oh. Paga. Iyubuk ko mayang ito, ore tabak, mga idol. Itunno ta sako. Pana pakatadday gapay dyan na. Oh, makarnago gapa uli. Ay, ay. Ay na. Ka naman mahulog. Oh, ito na, mga idol. Puno ko doon sa sako. Ito lagayan na sako. Ha. Panagla pa, mga idol. Puno lang ng patolay. Punta ako doon. Doon pa, mga idol, oh. Mag-reeper pa doon. Punta ako doon.
Hello. Hello. Aru pa kami lawag ang mga idol. Di pa kami tapos magpulot, mga idol. Oh, ayan na yung mga napulot namin. Oh, doon na yung iba. Aru pa ga. Napato na yung bilag, mga idol. Dito sa kami sa kaumang magtammo tu lawag, mga idol, kung no lang napatolay na mariga. Matammo tu lawag ta kamangitang. Yala kay megatan tu makhang, mga idol. <laughs> Mapatu ngana ga pagpilag, oh, ho, de ngana pilag, mga idol. Kaya, ho, de ngana, oh, tangana go na gapa. Papatu. So, no bibinay, eh. Katarikafu na mana tay katake na kempu. Kaya matammo kami paga tu lawag, mga idol. Makapia lang. Ano la napatolay na mariga. Alapo la kanayung.
Wala ni pa-repair yata, deng re.
Ha?
Wala na, lawag. Lawag na rin.
Maruga.
Yelo dag i-repair pa ni elo ore.
Eh, nakuha dang. Madami pang natira, mga idol. Daming lawag na mangi. Hindi nakuha ng reaper dahil dati natumba na. Tinumba ng bagyo. Kaya pinulot namin, mga idol, kasi sayang lang. Kaysa naman tutubo lang di. Baling kunin na lang namin, mga idol. Ilawagan namin, mga idol. Oh, tingnan nyo, mga idol, oh, ayan oh. Madami, oh, ayan oh. Oh, madami na, mga idol. Ayan yung nakuha. Andun pa yung ano, yung iba. Oh, andun pa sila, oh. Pupulot, mga idol. Puno lang ng patolay, mga idol. Ganito lang buhay. Buhay mahirap. Medyo gutom na ako, mga idol. Tanghali na, hindi pa kami kumain. Kaya pulot pa kami, mga idol. Sayang yung mais. Madami pa, mga idol.